BB Gandanghari inaming maraming nawalang kaibigan dahil sa kanyang transition.
Para sa aking balitang showbiz, binalikan ni BB Gandanghari ang kanya naging transition 16 years ago. Ayon kay BB, maraming nawala sa kanya noong tuluyan na niyang patayin si Rustom Padilla at magdesisyong mamuhay bilang BB Gandanghari. Sinabi nito na marami umano nagtampo sa kanyang naging desisyon dahil ang part umano ng kanyang ginawang transition ay upang ihiwalay ang kanyang sarili. Marami raw ang di nakaintindi sa ginawa niyang isolation kaya't marami siyang kaibigang nawala. Pero ayon kay BB, kahit umano maraming tumalikod sa kanyang pakikipagkaibigan ay wala siyang sama ng loob sa mga ito. Naiintindihan niya raw dahil hindi naman daw alam ng mga ito ang pinagdadaanan niya. Ayon pa kay BB, si Pops Fernandez umano ang isa sa mga nanatili sa kanyang tabi kung saan kahit marami daw silang tampuhan pero never daw siya nitong iniwan. Ang tungkol naman umano kay Robin Padilla na ayaw na ayaw sa kanyang ginawang transition, ngayon daw ay brother at sister ang kanilang turingan. Ramdam niya raw kung paano siya i-treat nito bilang sister kahit saan sila magpunta kaya natutuwa raw siya dito. Sinabi rin ni BB na maayos rin ang kanyang relasyon sa misis nitong si Mariel Rodriguez Padilla at sa kanyang mga pamangkin na sina Kylie Padilla at Daniel Padilla.